Hello mga kababayan, kumusta po kayo dyan? So ngayon pala pupunta ako sa paaralan dahil ma meron kasi nag-sponsor doon sa paaralan mga kababayan na palugaw pada- para sa mga feedings ng mga bata. So kasama ko po dito mga kababayan si Nanay Lorna at saka si Onyot T V, tatlo lang po kami. So meron din pong mga student na magbo-volunteer po doon dahil dalawang kaldero daw po yung lulugawin na bigas. So ayan po mga kababayan, suportahan niyo po kami. Papunta na ako doon, magbibihis. So ayun lang po mga kababayan, abangan niyo po yung video namin doon po sa kay Onyot T V. So bye-bye. Hello mga kababayan.
Hello.
Hello mga kababayan. <laughs>
<laughs> Hello mga kababayan.
<laughs> Kaya rin. Hello mga kababayan.
Hello mga kababayan. <laughs>
Ah, uh, mo, thank you for watching.
Tama yun, no?
Ah, thank you po watching.
Watching.
What? <laughs>
Watching. <laughs>
Naing ka kay. Maraming salamat mga kababayan
Mara maraming salamat mga kababayan. <laughs>
<laughs>
Thank you po sa lahat.
ng for watching.
Watching ano ba? Thank you for watching.
Thank you watching.
Ano, hello mga kababayan, welcome to my vlog. Gano'n.
Ah,
Hello mga kababayan, welcome to my vlog.
Ah, dito ka.
ah, hello ang
Sige. Turuan natin si Nanay Lorna mga kababayan sa magtagalog para sa kanyang vlog sa personal niya. Ma, anak ka intro na eh. Hello po mga kababayan. Uh,
hel- hello po mga kababayan.
uh, welcome to my vlog.
Welcome ang vlog.
<laughs> Welcome ang vlog. <laughs>
<laughs>
Okay na na, sugod na di ka kamao.
Sige.
Ngayon po, oh, ngayon po karon na ako diri as ano.
Ngayon po, oo.
Ngayon po ay andito ako sa paaralan.
Ngayon po, ay dito ako sa paaralan po ni Ninita
Kay dito ako. <laughs> Oh, para mag-serve ng lugaw.
para mag-save sa lugaw.
Mag-save sa lugaw. <laughs>
<laughs> Save sa lugaw. Wow, I love you. I love you po.
Nindota, oy.
Ninduta, oy.
Two days na lang karon.
Voice over.
Igiling-giling. Igiling-giling para matunaw ang tuba.
Grabe.
Kababayan, sabi ni nanay, grabe naman ni. Grabe ang init oh. Tingnan mo yung paa ni nanay oh, malapit sa apoy. Malapit sa, malapit sa kayo.
Dapat nakabot si nanay.
Wilay sa si nanay oh. Kainit kayo.
Kamo ba pagkuan gud mo. Pagtindog mo diha, pagtindog.
Umingiti nga ba?
Ba't nagkapalo mo silo?
Mata daw sa dalaga be.
Eh?
Eh, palapal.
Pala-pala ka ka magsilo. Eh?
Ay.
Pakyut, pakyut ba, pakyut. Eh? <laughs> Mata dalaga, bibi. <laughs> Si Nanay Lorna, mata dalaga, nanay.
Dalagang anay.
Mata dalaga.
Ing ing ka mata dalaga. Oh.
Aray, aray, aray.
<laughs> Ing ka kaya, I love you.
Mata dalaga.
Eh, I love you too.
No, no.
No.
Ay! Wow, nindot ka, oy. I love you, wow.
Yeah.
<laughs> Mata dalaga.
Nanaw, tamo kayo nay.
<laughs> Ang laki ng heart ni nanay.
Isa kalangaw.
<laughs> Sa mga
I love you.
I love you, Nindota, oy.
Naiiwas ka.
Nindot ta oy.
<laughs>
Muna ginapangita nila na nindot ta oy.
Bitaw.
I love you.
Pero bakit nga ba?
Signature ni nanay ah.
Oh. Nindot ta oy.
Ito yung egg, egg sado. Ito yung mga gwapo na estudyante sa Malambuon.
Guwap.
Mga dalaga.
Mga pabigat for.
Ay, ano mudagan man ka?
Mga gwapa ang dalaga o ulitaw.
Ah, ayan yung isa, maganda. Mudagan pud meron ba? <laughs>
Pero bakit nga ba?
Ito, bakit nga ba?
<laughs> Ate, ko ilang kita kamera. Hey, naga. Sige pa konis mamalagos balat babi. Yan ko kasindog. Dakos balad kay kog buig.
Ayan si nanay, nagsasagwan na. Para siya sumakay ng bangka na may sagwan.
Nagsasagwan ng kondiro. <laughs>
Bitaw ka na, buwan.
Hala, kuanin nagtubig ar.
Oh, sino na yan? Ano na eh? Buloy-buloy mo.
Nagsasagwan ng lugaw.
Paikutin mo yung bigas na eh.
Ay.
Paikutin mo yung bigas.
Lagyan natin ng tubig para hindi po maano yung bigas.
Na para bang
Mabdukot.
hindi magkalot.
So may mga volunteer po dito, mga student.
Hindi ma. Mga student permit.
Si Christy.
Puro.
Mga grade ten, grade ten to, no? Mga grade ten student. Ayan si nanay, ang bilis niya magsagwan.
Na para bang hinahabol ng buhaya.
<laughs>
Sagwan, sagwan.
Kanang
Bugsay?
Sa
nagbangka ba nga ana?
Bangka.
Tagalog pa, oh.
Bugsay?
Ha?
Kanang murag bangkaya kanang ko niya ba? Murag oh.
Bugsay kay ano, anak?
Sa Bisaya pa, nagkuraw.
Nay, ikaw di pa nay basi pa
Sa nilumad.
Marat malapas kay manguntod kay suga.
Ha?
<laughs> Grabe mga judgmental dito sa paligid ko.
Anta kahit no lesser an four plat?
Secret.
Four plat.
Four ko na best.
Sabado, dyan mo kanan.
Three, four.
Three four.
Four five like.
Diba? Bado.
Four five ra ko.
Kay ikaw kiste.
Five four.
Wala, unahan pa kani isda nga, wala na, nakapalit na siya.
Five four ka.
Oval.
Ay, sa
Wala.
Nindot yung silero, pressure na.
Wala kisa.
Pressure na kahit.
Ayan, nandito ako ngayon sa paaralan. Nandito kami na, ngayon ni Nanay Lorna sa paaralan mga kababayan dahil may nag-sponsor po para sa palugaw, kaya kami po yung na-assign na maglugaw po dito. So, kasama ko po si Onyo T V at saka si Nanay. Ayan po si Nanay mga kababayan. Oh. Nagba-vlog na po siya. So, tingnan natin mamaya yung mga vlog ni Nanay. So, panoorin niyo po yung video namin mga kababayan doon po sa Onyo T V vlog dahil nandun po yung, siya po yung nakapag-video ng kompleto pong video. So, Nanay, halika dito Nanay. So, magpasalamat ka Nay sa mga bagong subscriber mo sa YouTube dahil umabot na yata ng ano, two K yung subscriber ni Nanay mga kababayan. So, magpasalamat ka Nay. At saka ayan po si Onyo T V
Uh, uh, salamat.
na vlog.
Salamat sa magpalangga sa ako ah. Kami kang ma'am og si Sir Onyot. Dako pud akong pasalamat kay ang mga bata nalipay sa lugaw.
Hmm.
Wow, nindota oy. I love you. I love you too.
<laughs> Yung heart po ni Nanay, ganun kalaki.
I love you.
<laughs> I love you too. <laughs> So, yun lang po mga kababayan. Maraming maraming salamat po. So, supportahan nyo pa rin po yung channel namin. Ikaw, Onyot, anong masasabi mo?
Ma'am Aya at saka Onyo T V.
Oh,
Uh,
At, at kay Nanay Lorna A.
og si.
Umaling.
so, kapag meron po kayong makita doon na Nanay Lorna na iba mga kababayan, iba po yun. Ibang nanay yun. <laughs> So, na, Lorna po yun.
A. Umaling yung kay Nanay Lorna.
Lorna A.
Imo na, Nay? Sa imo na, Nay?
Umaling. So, hanggang dito lang po mga kababayan. Maraming maraming salamat po. God bless. So, ayan mga kababayan, pauwi na kami sa bahay. Tapos na po yung mission namin.
<laughs> Mga nakakatawa to si Nanay Lorna. Mga kababayan, mga kababayan. Makababayan.
Mga kababayan.
<laughs> Nalibar, hello mga kababayan.
Hello mga kababayan.
Oo. <laughs> Oh, nindota.
I love you, wow. Nindota oy.
<laughs>